Baic motor. Yan. So yun lang muna. Wala tayong may upload ngayon. Kanyang clutch flywheel, uh, dual mass flywheel. Ito yung, ayan o. Kita yung ano, yun, yun, yun.
Ah, may butas siya.
Uh, kita yung kanyang flywheel sa transmission niya, yan.
Dito.
Huwag mo lang.
Parang pan siya. Ang design niya parang Ford.
Ayun, dito, kita yung kanyang ano, flywheel sa loob.
Parang may fork. Parang may parang may fork.
Tapos, ito ba? Ito yung kanyang shifting po, shifting niya, oh, cable. Shifting cable, tapos diretso sa loob. O, kita rin dito.
Ah, may kwan niya.
Oh. Sana, sana. Uh, ito, ito. So, kita yung loob, kita yung flywheel. Ayan, sa loob yung flywheel. Hindi lang makita gaano ilaw. Pero ito yung kanyang shifting lever. Sa automatic transmission yan. Ayan. So, diretso dito.
May kwan niya.
Sa taas.
Atuma yung kable lang ang nagkukuan na, nagda-drive siya kamotor.
Uh, uh, automatic transmission. Pero ang design niya ay oh, parang manual.
Manual type ang kanya. May clutch sa loob, ay may kwan siya sa loob.
Oh, pareho din siya ng Alsvin. Pero ito, may bukasan dito. Oh. Isa na.
Parang pan siya. Parang Ford siya.
Oo nga eh.
Yung yung Toyo, uh, Suzuki.
Ano? Pwede.
Yung Suzuki, halos parehas.
Na iba ang design nito ah. Ayun, ang kanyang shifting fork yan. Oh, ayan, ito, ito. Ayun. So, kita yung kanyang flywheel dito sa ilalim. May butas.
Para siyang Suzuki.
Instead na Tundra o torque converter,
Imbes na torque converter ang ginawa nila.
dual mass flywheel.
Clutch, clutch type to.
Dual mass flywheel. O, ayan.
Clutch, clutch type yan. Yung dual.
So, ayan. Uh,
Para siyang, ano ba yung binaba namin? Suzuki.
S U V, ang kanyang tatak ay
Beijing.
Beijing. <laughs> Beijing. Ah.
Same same hada haga Suzuki sa?
Kamukha siya ng ano, ng Kia Sportage.
هذا سوزوكي كده، هذا فوق، هذا موتور.
Aywa, basta da mo jud tahad. Hada ga kibol same same.
Electric electric
لا، هذا حق كبل، هذا حق جير.
Aywa, same same had.
shifting na naman to. So, ang design niya dual mass flywheel.
Hada clutch. Oh, may kable siyang nakaharap doon sa ilalim.
So, ayan ang lumalabas na design ngayon ng mga kotse. Dual mass flywheel. Ang makina niya, maliit lang oh.
Yung, yung kasing, ayun, nandun sa ibabaw yung motor niya, may kable maiksi. Ito, nandito sa loob yung kable.
So, chinesel siya. Ayan.
هذا سوزوكي في فوق موتور.
Turbo. Oh, turbo siya. So, ang kanyang body ay, ayan.
Ang, ayo, ma mabi motor, basta ada
Para siyang Kia Sportage. Ang ganda ang korte ng body. Ang problema, uh,
cable, same manual.
Hindi hindi
Beijing Bike.
Ada sa drive, ada ada sa yung ito.
Ayan, Baic Motors. Ang ganda ang forma. Ang problema, ganun nga, ang design ng transmission niya. So ayan siya, oh. Beijing X three five.
Siya nagka-clutch pero hindi na yung kailangan.
Okay. So yan ang mga design ng sasakyan niya. So change oil lang niya, change oil.
Para
Pinaka-port niya.
Yung loob naman niya.
tapos ang nagkuwan na lang dito, magkukontrol valve body.
Mm-hmm.
Kagaya sa Changan.
Automatic.
Ano yung Changan, di ba? Magkukontrol lang valve body.
Pero yung sa lahat, ano, ah,
Electronic, oh, electric lahat. Ito, yung kwan, nagka-clutch doon sa loob. Electric din, kwan din, motor.
Baic Motors.
May electric.
Yung kanyang likod.
Kaya lang, may langis siya.
Yan.
Oo, may langis.
So tatlong tao, apat na tao, pwedeng apat, maliliit.
Parehas din sa Changan. Tsaka yun, no, yung, yung panaya Suzuki.
Pero mostly kalimitan tatlo lang to.
Ganon din eh. Kaya late, late sila mag-kwan sa drive.
So yan, maliit din lang. So yan. Yan ang design ng kanyang
Ito ata, wala langis yung
Vigo?
transmission.
Ewan ko lang, hindi ko.
hindi kasi, di
Hindi ako nakapagbukas nun eh.
tsaka hindi ko tayo nagsimula mo tayo.
Ay, hindi. Iba yun yung sa Fuego. Yung, yung transmission niya, kwan din.
So okay, yan lang.
Langis na kwan. Hydraulic din. Pero, clutch siya.
Titira natin yung kanyang makina.
Yung dual, oh, dual clutch. Oo, yung
Ito yung kanyang turbo. Ayan, turbo pipe. Starter,
tayo ito.
alternator, compressor, then water reservoir.
Yung pinakagamit na makina doon,
So maliit lang ang makina.
yung dual, dual mas, dual mas.
Fuel economy. Yan.
Oo, maganda yun kasi
Okay. So yan ang mga design ngayon ng mga kotse. Ito yung kanyang harap. So yun lang. Share lang natin yung design ng transmission nito. Dual mass flywheel ang kanyang ano, uh, transmission. Okay, bye-bye.